Welcome to my vlog! Welcome to my YouTube channel. Ayan po guys, dito kami ngayon sa farm. Yan po yung mga pechay guys. At syempre, may bring home tayo. Nag-harvest na nga tayo. May bring home pa tayo na pechay para lulutuin mamaya sa ulam. Ayan guys. Nakay Kuya Michael.
Isa, asa.
Ambot, ikaw nagunit. So anyway, we're done together. So we will go back home now. Ito po, pitsayan po yan lahat guys. Yung area po, pitsayan po yan. Pichay po yan lahat. Area na. Ito na, kung mag-harvest ka o mag-construction ka, mas dako pa imong income sa harvest kaysa sa construction. Ay! So guys, ito na yung pichay na naka-bring home pa tayo. Ito na yung lulutuin mamaya. Fresh na fresh talaga. Naghakot po ka, day? Uy, lost in. Ayan. At hindi lang yan po guys sa pitsayan. Yan po sa kabilang area guys, meron po tayong tinatawag natin na okra at saka talong at marami pang iba. Ayan, dyan po yung area guys. Nandito na kami, pauwi na kami. Grabe talaga. Nakakaloka. Dumi-dumi ko na oh. Tiis ganda lang tayo kasi mamaya. Ganyan. Sinabi ko.
Princess ang harvest of pichay.
Akong shade, best.
Hi guys, welcome to my vlog. Si Disney Princess niyo, pagod na.
Ayan po lahat yung pechay. Everyone. Mga ka-supporters at mga ka-followers. Yan, kakarating lang namin dito sa tambakanan ng pechay. Na-arrange po ni ate yung pechay.
Kay Kriting?
Ayan po, marami po talaga yung... At dito isasakay yung pechay sa van.
Eh, diyan lang ka palagay.
O, kasi ulamin natin.
Lagyan mo dun.
Napagod ka, babe?
Sige.
Ha?
Ganda gani kay mapawisan.
Ayan na sila. So guys, dyan na po isasakay. Let's see it later on. Pagkatapos. Ayan po guys. So, lalagay muna natin ito dito para mahugasan at may balot.
Hi guys, welcome to my fucking shit little bunny.
Sure set po ka ba? Kakapoy jud kaayo ay. Ay nako. Ay! My first time in my life, my entire life, nag-harvest. Ay guys, so isasakay na yung pechay.
Ay! Tama na! Kamot na! Ano ko kuan? Kung nagligad, may bana imong tumbahon. Libre lagi na mo sakyanan lagi. Oh, tama na. Grabe kay ka, ito nagligad ang baybana. O, tara, nagpantay na siya. Ay, ito nagligad, dira. Aron, di na po pikas. Te, pantay?
Pero pantay na siya, no? Ah, very good. Pantay din.
Ayan po yung ibang pechay, guys. Ayan po. Ayan po. Ayan. Ayan.
Mga chicks ba yan ang nag-harvest sa akong pichay ron?
Ah.
Mga chicks. Mga chicks ang nag-harvest sa akong pechay karon.
Gwapo lagi.
Kare nga linya lang. Ay lahi ang tagiyana. Kare diri banda nga linya kay Ray.
Tanawang iring.
Kare nga linya nga tatlo lahi ang tagiyana.
Oh, may pasok pa sa kuan.
Sa Jomem sang Arpa, no?
Ayan, kuha pa ka helper. Dapat marunong ka og bandol. Niya mo.
So, ayan, a little while, guys.
Si nanay naabot na diri.
Oh, grabe ka nakapadagan ba? Bungkag ko.
Nasira yung pichay, guys. So, ayusin yan ulit. Just wait for at this moment.
Grabe gini ang init ni Alexa ba o kuan kaayo. Kanang mahinabangon. Sana kunin ka na ni Lord.
Huwag naman.
<laughs> Aw.
Ano talaga ni Lord?
Kuratan.
Babe, nang tubig doon.
Oh, ang isa po to si Ah!
Tubig.
Senena. <laughs> Ang sabi niya, ah.
Sigarilyo yung ato ka. Yung sigarilyo pa.
Aray. Ayaw ko video bayot.
Ay, babe! Babe! Kunin mo yung sigarilyo doon sa loob.
Wala na siya.
Asan na yun?
Iwan.
Tulog ko ma.
Iwan.
Maong nimo.
Lalagan.
Oh, natulog ka kayo na. Tawag mo to, haris na daw mo. Tulog ka.
Ligpit time, ligpit time.
Gusto mo daw.
Mag-harvest, kaya tatuan.
Ay, mga air pa sa Jotams, no? Ang ging harbat bunan, no? Ang sa unahar. Oh, naka-queue na. Tas, oh. Tites. Erpa. Magwapa kayo.
Arfasap.
Oh!
Kuya, kailangan
Oh! Ikaw, dai, kabayo, dai, kabayo, dai. Kabayo, dai. Go, kabayo. Kabayo natin dyan.
Kabi no, 30 lang na no, pero pag-abot sa palengke, ang pagbugkos gusto niya 5 pesos. Kaya sa Davao, 10 pesos. Sa Manila, 25 pesos. Ang gagamay kayo. <clears throat> Dasok ka.
Diri sa Philippines.
Sa Mindanao, guys, ganyan lang yung bugkos na yan, bawat bugkos na yan, bawat bigkis na yan ha, 30 pesos dito. Kasi sa si kami na ngayon nag-harvest, kami pa yung nagbibigkis.
Pagdating sa palengke.
Pagdating sa palengke, ang ganyang peraso, ganyan ha, ganyan kaliit, 5 pesos. Pagdating naman sa Davao, ganito kalaki, 15 pesos. Pagdating sa Manila, ang ganito kalaki oh, 25 pesos.
Pag ang lalaki sa Philippines, guys, <laughs> kadako.
Iba na yun. Iba na yun.
Worth it pa masyado, guys. <laughs> Kaya san ka pa? Philippines ka na.
Buang-buang.
Wala pa ko na niyo to. Antang kutsilyo. Kita ko ka ba malaki.
Do you think na mapuno gid na siya karon? As in? So guys, malalaman mamaya kung mapupuno talaga siya sa ganito lang karaming pechay. Kung magkakasya yan dyan sa truck.
Oy, Disney Princess!
Nga tawag niya, Little Bunny, wala siya nagtanaw sa iyang sarili, si Dora.
Ay!
Ano mo siya gano sa ano siya nga, ay, bagay man sa imo na kay cutter no, pus na kay ano, yung ana oh. Oh, pus nga nakawagwag ang buhok. Tara, asa si Butch? Sikaw na ako si Butch.
Ano si Butch? Sana yung bag ko?
Kung alam mo niya pa.
Panag sigarilyo tebe? Ano, at night pork,
Lo, ano lang daw, Berlin at saka
Canyon. Oh.
How much?
Magkano, babe? 20 lang.
Ah, medyo na lang, te. Pamintal hospital, teka na. <laughs> Ala! <laughs> Karon lang ko kita nga na, di mo ito. Ala! <laughs> Ah.
Lighter ba na wala?
Yung lighter. Ano guys, first time namin maka-experience na mag-harvest. Diyos ko, I can't take this anymore. <laughs> Ya, ini pag ikaw mag-harvest ka, mamili, ikaw gwapa ba?
Basta wala lang buslot man.
Ha? Nagduwa-duwa gani ko na naigwapa kayo. Ya pag-abot to nga naibuslot.
Sabi niya, glubot niya. Glubot, maguro na ako ini, dako ang buslot.
See it. Okay, see you. Makikita mamaya ang resulta kung magkakasya talaga yan dito sa sasakyan. Itong lahat ng kabigkas na pechay.
Nabi mo sa